Ayan eh, napakagandang panang San Jose oh. Oh, City Hall. Ito na, papasok na ako. May entrance ba dito, boss? Sampo. Sa ganda tanawin dito. Grabe, ang ganda oh. Ano naman? Oh, ang ganda oh. Okay mga bossing, andito tayo sa Muzon Central Terminal. Dito tayo mag-uumpisa ng ating pagbablog. Pupunta tayo ng Cely Farm. Ayon kay Google Map, meron pa tayong forty minutes, seventeen kilometers. Pero bago tayo magpatuloy, siyempre ang ating intro. O ayan, ito na tayo sa Muzon Central Terminal. Okay na tayo. Let's go mga boss. Proceed na tayo. forty minutes. Time check natin, nine twenty-two A M. Ngayon ay August eight, two thousand twenty-five. Let's go na tayo. Ito yung sinasabi kong Muzon Central Terminal. Nakapag-vlog na tayo dito nung tayo ng D R T. Pero dire-diretso pa rin tayo. Ito yung, ay wala na yung peryahan dito. Ito, dating peryahan yan eh oh. Diyan ako kumakain ng mami oh. Sarap mami dyan eh, Anli. Ayan yan, J N Y G Pares Mami. Yun. Lagi kong dinadaanan to. Itong kalsada na to. Cellphone ko, hindi medyo nagkuka na sa... Anong lugar na to? Garay? Oh, salamat po, sabi niya. Sabihin, malapit na. fifteen minutes na lang yun. Alam ko sa may kunang big tigbi yun eh. Crossing.
Tigbi Crossing. San Jose Cemetery Park. Ah, dadaan na naman tayo ng San Jose. San Jose. Ibig sabihin, dadaanan natin yung magandang munisipyo ng San Jose. Dadaanan ito tuloy. Oh, ay, San Jose del Monte nga itong pa na to eh. Dadaanan natin yung munisipyo. Ayun, no. two point three kilometers turn right. two point three kilometers. Sabihin, wala yung kanya dun. Ayan, napakagandang ng San Jose, oh. Oh, City Hall. Pang world class. Nadaanan pala yan. Gawa na siguro yung tulay dito. Siguro nga, gawa na. Ah, gawa na nga. Ang galing. Oo, oh, yun oh, yung kabila. Ang kabila naman ngayon ang ginagawa. Ito yung likod niya, yun, oh. Esplanade. Esplanade.
Ilang kilometers pa ba? twenty-nine, twelve kilometers, twenty-nine minutes. Oh, mga sira na yung bahay kubo. Siguro nung bagyo to. Uy, bukid oh. Wala nang ganong traffic. four hundred meters, kanan. Alam ko, nabasa ko, napanood ko kagabi yun eh. Sa may Tigbi yun eh. Crossing. Puntang bit-bit yung ko na yun eh. Baka ito, kakanan. one twenty meters. Tapos,
In six hundred meters, turn right.
tapos kanan uli. Ah, dito. Dire-diretso. Ko lang kung ano nung kwanto ah. Puro pataas. San Mateo Road.
Ayun, oh, ang talim ng pataas na yun, oh. Grabe, oh. Talaga bang tataas tayo doon? Ah, dito. Pababa. Pababa pala. <laughs> Iikot. At parang iba na to, ah. Kaya umikot naman ako. Pero sige lang. Adventure nga eh. Oo, yung tarik. <laughs> Pababa. Tarik na pababa. Ano na to, oh, ang ganda, oh, lamig na. Oh, ito pa, matarik pa. <laughs> Ay, hindi nakita sa camera pero tarik. <laughs> Grabe. Oh, naligaw na naman. sixteen minutes. one point five kilometer. Puro patarik pala tong na to. Baba, taas yung kalsada. Ay, pababa yun, oh, tarik, oh. Ang daan dito, baba, taas, tapos taas ulit, taas baba. Ay, ito na naman, pababa na naman, oh. Buti kinakaya ng mga kwento. Bagay, mga scooter, kayang-kaya to. Ay, ang galing, oh. L, oh, I love M B. Yun, malapit na nga. Nakita ko na to, eh. I love M B. Ano yung M B na yan? Kita ko na, malapit na. Pababa. Ay, may bilog, oh. Tangke. Uy, ang taas nitong po. Grabe. Grabe naman to. Bundok na yan, eh, oh. Ayun, oh. Bundok.
Pagpabalik to, ang, ang takpan nito, ang taas nito. Tarik. Diretso pa ba? Bulacan pa rin to eh. Ah, doon, kakaliwa.
In two hundred meters, turn left.
Kakaliwa doon.
Turn left.
Pagkaliwa natin, may malaking tangke daw eh, no? Ay, gawa ng simento. Ay, walang yan. Norzagaray ito pa lang. Mali yung dinaanan natin. Sabi ko na nga ba eh. Nilungkat tayo eh. Ito na. Saan yun? Puntang Bitbit Bridge to eh.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Eh, kaya ito yun?
Arrived.
Ito yun eh.
Ba't dumidikit? Eh, puta. Pasok na ako sa Cely Farm. Ito na, papasok na ako. May entrance ba dito, boss? Sampo. Sarap to. Sarap mag-relax dito eh. Ano ang makakain dito? Wala pa.
Tindahan lang po.
Ah, doon sa labas. Sa may tindahan dito? Tindahan.
Mga kainan po sa labas.
Ah, dyan, banda dyan. Ah, maya na lang. Mamasyal muna ako. Akit muna ako dito. Wow. Bundok. Uy, ang ganda oh. Kambing. Okay, tara na doon. Mamasyal tayo. Saan yung kwan dito? Yung tinatawag na uh, ako naglalakad. Ang ganda, may pabahay pala doon. Ganda oh. Tabing kalsada lang siya oh. Yung mga bote. Tahimik talaga dito. Ang ganda, oh. Kakamiss. May nagpipiknik pa oh. Saan yung akitan? Ayun. Hmm, one. Yung pala yun. Umulan dito, basa. Tayo pupunta. Hmm. Ganda ng lugar. May subdivision po. Wow. Ganda. Tapos may tangke doon sa kabila.
Tayo akyat. Balik tayo dun. Ang ganda tanawin dito. Grabe, ang ganda oh. Ano naman. Init lang pero ang ganda. Dito. Tayo dito. Oh. Wow! Parang gagamba. Stok-tok! Ganda! Sino kapilya dito? Ganda oh. Talagang wala lang hangin, mainit. Pero yung ganda ng bundok oh. Sierra Madre. Ayun yung isa. Baba na tayo dito. Eh, may duyan pa oh. Ay, pinipaupahan nila ng kubo.
Bayad namin.
Ganda mag-picture dito ah. Ito na may isa akyatan. Malilim dito. Eh, di ba nakakatakot? Wow! Ayun yung kapilya oh. Dito talaga yung malapit na rito yung Bitbit Bridge eh. Ang ganda ng mga legs. Kung pa yung saging niya oh. Baba ng ulap sa bundok oh. Ano kaya bundok to? Sierra Madre lang ko yan eh.
Baba na tayo. Iikot tayo dun. May bahay sa baba pala to. May bahay pala dyan sa baba. Oh. Ito yung overnight. Okay, baba na tayo. May pupuntahan pa tayo sa Bitbit Bridge. Bitbit Bridge. Baba na tayo. Ay, merong kwan dito. Oh, ang ganda. Daan ka dito sa bilog. Tabing kalsada lang yung kanilang ano. Then, duyan pa. Comfort zone, consolation five. <laughs> Jackpot ten. Jackpot. Jackpot ka. Okay, pababa na tayo. Medyo maganda-ganda, panoorin ko muna yung aking kwan. Okay mga bossing, nandito na tayo pababa. Pauwi na tayo, punta tayo ng Bitbit Bridge. May sisiw pa oh. Yung bata.
Nangahabol tigas. Itik. Eh. Thank you, boss. Eh, nakalimutan ko yung sticker ko. Daming sticker. Hmm. Uwi na tayo. Ayun na yung nagkakating. Dito na tayo sa ating motor. Kaya ma, ay. Isa yan, ah. Ganyan yan, eh. Yan. O, diba? Okay, mga bossing, dito na pauwi na tayo. Pupunta naman tayo ng Bitbit Bridge. At kung nagustuhan nyo ang aking video mga boss, paki-like na lang at paki-subscribe sa aking channel. Okay, salamat. Babu at mabuhay tayong lahat. Keep safe and ride safe mga boss. Babu.